Few moments later.
Taas ang kamay. Taas ang kamay, ha? Taas. Papadaanin niyo kami, hindi? Sige. Tapos na ang laro. At ayaw na namin dito. Ibigay niyo sa amin ng premyo namin. At makaalis na kami dito. Hindi kami pwede makaalis dahil hindi pa tapos ang laro. Pwes, kanina pa tapos. Wala na kayong magagawa kundi umalis kayo dyan sa daan namin. Kung hindi, papasabugin namin ang ulo nyo. Hindi kayo makikinig. Ako nga pala ang... Wala na yung number ko. Ako ang 0.01. Este, ako nga pala ang 126 membro ng Green. Kamu naman. Katapos lang namin maglaro, kaya ayaw na namin maglaro. Padadaanin nyo ba kami? Ha? Padadaanin nyo kami. Hindi na ako magpipigil. Inuubos nyo ang pasyensya ko. Padaanin nyo kami. Pupuntahan namin ang mastermind nito. Mastermind? Kilala ko ang mastermind nito. Makikilala ko rin yun. Makikita ko. At hindi sapat ang pera nyo para mabili ang mga buhay namin. Ano bang gawa nyo? Mga bakal ba kayo? Hindi kayo tinatabla ng bala? Padaanin nyo na kami. Baka pa kayo ay ubusin namin. Yung sa iba sa inyo ay tumumba na. Dahil hindi kami pinadaan. Anong magagawa nyo? Gusto na namin lumaya sa larong ito. Ito ba yung larong squid ball? Pwes, hindi ako nakakain ng ganon. Babarilin ko na kayo. Pagbilang ko ng tatlo. Saka pagsusuotin nyo pa kami ng jacket na ganito. Sa sobrang init ng panahon. Baka kami ma-stroke nito. Kaya ayaw na namin ng jacket to. Ibalik yung mga damit namin. Mga new clothing yon. Adidas, Nike, mga clothing. Clothing? Wala mo magkano isa noon? 500. Saan ka makakabili ng bigyan mo kami ng puting t-shirt saka jacket na kulay green. Mukhang sa ukay-ukay pa to ah. Yung sapatos ko, tamo, nakapaalang ako. Sapatos ko, kinuha nyo. New arrival pa lang yon. Bigay nyo.